Dalangin ng bawat deboto. Ang dalangin ko ay gumaling at manumbalik ang aking lakas at makapaglingkod muli sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Amen. Bro Alex Jacinto. Complete healing of my heart ailment. Bro John Oliver Eugenio Cabulinas. Ilayo kami sa lahat ng pagsubok, lalo na mga mahal ko mga anak ko sa Pampanga, at ilayo mo sila sa mga sakit, lalo na rin pagalingin nyo aking mommy, Linda ko Unlang, at maraming salamat, Bro Lin Ribukas. Ang magkaroon ng magandang work dito sa Middle East at kaligtasan ng aking pamilya sa pang-araw-araw, Bro Xtian Chasico Castro. Maging maayos ang aking pamilya at lumapit sa Poong Jesus Nazareno. Amen. Solita Tiglao. Bigyan ng kalakasana sa araw-araw at i-guide po ako sa anuman tatahakin sa buhay at pasasalamat sa mga blessings na dumating at dadating pa. Amen. May Mendoza, Lagmay, Limenzon.